Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaraan, kahit may kahirapan, ako'y di mo pinabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay inaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ikaw pa rin ay hawak ko. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaraan, kahit may suliranin man, ako di mo pinabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay inaalay sa'yo, ang iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, pagsubok ay sa akin, pangako mo lagi ako iyong yakap, yakap pa rin. Ang puso man ay humibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ilang po.
Saan kayo kumakanta?
Sa church po.
Sa church. Every Sunday ba kumakanta kayo?
Opo.
Wow, ang galing naman. Every Sunday din nagsisimba kayo? Every Sunday lang. Anong grade nyo na?
6.
Grade 6. Kambal kayo? Sinong panganay sa inyo? Ikaw? Anong pangalan mo?
Jenica po.
Jenica. Tapos ikaw?
Jessica.
Jenica and Jessica. Kambal. Nakatuwa po, magaling silang kumanta. Ayan, ginagamit nila yung boses nila para sa Panginoon. Ano bang ibang alam niyong kanta? Meron pa?
Ano po? Awitin ko.
Sige daw.
Hindi pa masyado.
Sige.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya nilarawan ang kadakilaan mo.
Ay, parang alam ko.
Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad.
Galing naman. Galing ng boses nyo. Ang lambing po. Kakatuwa naman.
Ay, Johnny.
Yan.
Johnny.
Dahil magaling kayong kumanta, bibigyan ko kayo ng baon bukas. Bukas may pasok kayo?
Opo. <laughs> Johnny.
Kapatid ka rin?
Opo.
Yan po yung sunod sa kanila.
Ah, trio. Puro babae oh. Anong grade mo na?
<laughs> 5 po.
Kayo grade 6.
Iyo.
1 year lang. Saan kayo nag-aaral?
Laro iidas ko po.
Malapit lang dito?
Layo.
Layo. Sumasakay pa kayo?
Nalakad po.
Bakit? Walang sakayan?
Wala po kami sasakyan. Minsan po nasakay.
Magkano ang pamasahe?
5 po. Minsan sinasakay ko kami.
Pag nilalakad nyo, ilang oras ang lakad nyo?
Mahali kami alas 6 sa, ay, ano, alas 7. Maabot po kayo dyan mga 30.
30 minutes din. Layo din ano? May pasok kayo bukas ano? Kasi bukas ay ano pa lang. Ano bang araw bukas?
Miyerkules.
Miyerkules. Baon niya.
Salamat po. Salamat po.
Magwa 100 kayo ha?
Opo. Salamat po.
Po.
Parang hindi ka naman kumanta.
Kanta ka ulit.
Kanta ka muna.
Maganda din ka ng boses.
Ah, maganda boses yan?
Yan po sa ano,
Ha?
Dakol po ay memory verse.
sa church.
Galing. Sige daw, sampulan mo daw kami.
Dakol po ay memory verse. Simple.
Galing. Sige. Kantahan mo daw kami. Parinig mo rin sa amin yung boses mo kasi sila ate kumanta na eh.
Ano daw?
Ano yung alam mong kanta?
Pusong dalisay.
Sa church, pag nandugawid ka.
Aming pastol.
Uy, gusto ko yon.
Ang aming pastol.
Favorite ko yon.
Ha? Ang aming pastol.
Pusong Dalisay, alam mo?
Ay, pusong dalisay na.
Ah, sige na. Favorite ko yon.
Hirap.
Ah, mahirap. O, yung hindi ka masyadong mahihirapan.
Ang aming pastol, kadali lang.
Sige na.
Huwag kang bibitaw na lang.
Oh, sige na. Basta yung kabisado mo.
Ilang ulit na rin nadapa at ang sugat tila'y malala. Ang dami ng pagkukulang, hindi ko na mabilang. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na nilalang, kumapit ka lang. Ngayon nandito ka na, ha? Aatras ka pa ba? Huwag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na nilalang, kumapit ka lang. Maraming pagsubok man ang dumating, tumuloy ka lang. Lahat ay lilipas din.
Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihinto. Ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na nilalang, kumapit ka lang. Kumapit ka lang. Oh, oh, oh.
Galing! Ang galing nyo naman. Talented po yung tatlong magkakapatid. Nasaan na kayo? Halika kayo. Ipicture natin yung tatlo. Grabe. Nagjo-join kayo. Ay, nagtatrayo kayo. Ang galing. Yan po yung tatlong magkakapatid na, ano, the singing sensation. <laughs> Picturean po natin sila. I wish kayo. Anong wish nyo? Kahilingan. Yung ipinagpipray nyo, di ba? Sa church, may mga prayer request kayo. Di ba?
Iyo po. Pero may po pa ano po, sana po maiba na po si Papa sa church. Sana din po magbabag-o na din ang harong niya.
Ay, ang galing naman. Yun talaga po yung ano ng mga bata. Maisama nyo si Papa nyo sa church.
Opo.
Bakit si Papa ba hindi nagcha-church?
Minsan lang po ito na iba.
Okay lang yan. Patuloy lang sa pagpipray para si Papa ay maisama sa church. Ano? And ano pa yung isang kahilingan nyo?
Maayos na po ang harong niya.
Ah, maayos ang bahay. Ito po yung bahay nila. Andun po yung nanay nila. So, dyan lang po muna yung nanay nila. <laughs> Joke lang. Ayan. Anong trabaho ng papa nyo?
Nagagawa po ng swimming pool doon po sa bundok.
Nagagawa ng swimming pool sa bundok?
Yep.
Totoo? Paano nagkatubig sa bundok?
Ano ko concept ito nga ako ah.
<laughs> Paano yun? Mahirap yung trabaho ng papa mo ah.
Sa ilog yata.
Yung papa mo may sweldo sa paggagawa ng swimming pool?
Iyo po.
Ah, siguro resort yun ano ate?
Gagawin daw pong ano, parang pagbabakasyon nila may swimming pool yung may-ari ng lupa doon.
Ay, ganon. Ah, yun pala. Yung tauhan siya doon. Tauhan kayo. Dito, itong ano nyo. Tinitirhan nyo na to. Lupa nyo. Hindi rin.
Nakikitira lang po.
Nakikitira. Yan po yung nanay ng tatlong magkakapatid na magaling kumanta. Oh.
Yan yung bunso mo. Lalaki yan. Galing, tatlong babae, tapos isang lalaki. Sige, mag-aral kayo mabuti ha. Pagpasensyahan nyo muna yung naiabot ko sa inyo. Baon nyo bukas. Ilang araw nyo babaunin ng 100?
Hanggang Biyernes po.
Hanggang Biyernes. Ayan. Dadagdagan pa natin kasi hanggang Biyernes eh baka hindi ako makabalik. So wala kayong babaunin sa Lunes. Okay lang ba kung dadagdagan ko? Ay, grabe. Pinakamaganda to. Char! <laughs> Joke lang. <laughs> Dadagdagan po natin yung baon nila.
Maganda.
Ay, hindi kay mama na lang to. Kasi yan ay baon nyo na, no? Ibigay natin to kay mama para naman kay Bunso. Para may pambiling gatas si Bunso. Nadidiyan sa'yo, ate. Ito.
Thank you.
Welcome. Yan, ang babait ng anak mo, ano? Lagi-lagi silang nagsisimba.
Opo.
Kaya pala, no? Naimulat sa church. Dati kang, ano talaga, Christian.
Di po talaga, ano na talaga. Born again na po talaga kami.
Kaya nga po dati. Kaya pala. Mga Christian, kaya pala mababait yung mga bata. Tama yan. Lagi tayong magpipray, ano? Maglalayo sa Panginoon. No? Lagi tayong magpipray kasi si Lord talaga nag-ano yan, sumasagot sa mga prayer. So, thank you so much sa inyo.
Prayer na din kayo.
Sige po.
Oh, answer prayer na daw.
Kasi, ano po, yung ano, naririnig ko dyan, sabi nila, mama, sabi nung ano, lagi nila kasama dyan sa ano, sa irrigation nga po. Maano daw ng vlogger. Sabi ko, ipag-pray, maipapag-pray po namin. Kaya ngayon, answered prayer na.
Ay, ganon.
<laughs> Kaya lagi nilang inaano.
So, <laughs>
Kasi lagi po sila minsan nanonood ng mga, ano, yung mga nagbablog po ba, ano, nakita nila yung mga batang ano, sana, ano, may vlogger din na mapunta dito.
binablog.
<laughs> Ay, pinangakuan po sa sila yung asawa ni, ano, Ate Remiray.
<laughs>
Kaya lagi nilang sabi ko, ipag-pray niyo. Ay, lagi nila pinagpa-pray.
Ah, yung nagsama.
Ay, ngayon, nandito na. <laughs>
<laughs> Yung nagsama sa amin, si ate. Opo, yung nag-guide sa amin papunta dito. Ayan. Kasi siya talaga yung naghahanap. Ayan, yung nagtuturo sa amin ng mga dapat tulungan.
Oo nga. Lagi po kasi nag-ano sila, nagbabanlaw din ng damit yung asawa niya. Ay, sakto naman pag wala yan sila po yung naglalaba. Kaya,
Sige, babalik ako. Oh, pinagpipray nyo pala, napuntahan kayo ng vlogger dito. Alam nyo, hindi naman talaga namin planong pumunta dito. <laughs> Tinuro lang talaga nila. So, answer prayer na kayo, ano. And siguro ako yung pinadala ni Lord para sa inyo. <laughs> Ayan, Christian din ako.
ay,
Oo. Christian din po ako. And natutuwa talaga ako sa mga bata na naimulat sa ano, sa pagiging Kristiyano, sa malapit sa ano, malapit sa Panginoon. Ayan. Kasi 'di ba, iba talaga yung ano eh.
po.
Lumaki na may takot sa Diyos. Lumayo man yan sila, hindi nila makakalimutan yung turo. Yan, sige na. Babalik ako sa mga susunod na araw. Anong wish nyo? Pagbalik ko, anong gusto nyo dalhin ko?
Oo.
Nakapag-Jollibee na ba kayo?
Oh, ayun, sabi niyo na yung ano niyo.
Haloy na ngunyan po dito.
Tagalog daw ako, bi? Di man ako nakakaintindi ng...
Tagalog, Tagalog.
Po hindi.
<laughs> Di ako nakakaintindi ng Bicol.
Ngayon po.
Ha?
Hindi na sila nakakapag-Jollibee.
Ngayon po yun.
Ah, hindi na kayo.
Simula nung nag-ano na ako, nawala na po ng ano, trabaho. Kasi dati nag-ano po ako, nagtitinda-tinda. Eh, mga 2 years na rin kasi nung buntis ako, tapos nanganak. Kaya wala na. Hindi na sila nakakaano.
Hindi na sila ngayon nakakalabas-labas.
Hindi na po.
Sige. Ang wish mo, Jollibee. Jollibee ang gusto niyo pagbalik ko. Oh, sige. Dadalan ko kayong Jollibee pagbalik ko. Kasi malapit man lang ako sa Daet. Ano pa? Ano pa yung wish nyo?
Wala na po.
Wala na. Bait naman. Mag-pray na lang uli kayo, ano? Malay mo, bigyan ako ni Lord ng maraming blessing para may share ko din sa inyo, no?
Salamat. Salamat po.
Welcome. And lagi kayong mag-pray. Lagi rin kayong mag-church. Kasi importante kasi yung ano eh, lagi tayong malapit kay Lord, no? Para hindi tayo magkamali. Magkamali man tayo, at least ano, mabilis tayong yes, at mabilis nating maitatama yung mali kasi ganun talaga eh. Pag nasa Panginoon, may conviction tayo. So, ayan ate, maraming salamat. Pero hindi ko alam pangalan ni ate. <laughs> Si Jenny Lynn.
<laughs> Jenny Lynn po.
Bata pa si ate. Ano, ilang taon ka na?
34 po.
Bata pa. Huwag ka na mag-anak, tama na yun. Kasi may isa ka ng lalaki, may tatlong babae.
Kompleto na.
<laughs> Kompleto na. Yan. Yung asawa mo nasa bundok ngayon.
Lagi po nasa bundok. Kakagaling pa nga lang po. Nagkasakit kasi na ano yung ano niya, kakapaan ng lupa. Paghukay po ng gagawing swimming pool. Napilay po yata yung ano niya. Isang linggong walang trabaho. Kaya ngayon nakabalik naman na siya.
At least nakabalik, ano. So, di kayo-kayo lang dito. May kuryente naman dito.
Meron.
Malayo na kasi, no? Looban na to. Ang hanap buhay lang talaga, ang pinagkakakitaan nyo yung trabaho lang talaga. Kumusta naman?
Ayos naman po. Ngayon lang naman po. Dati pa construction siya kaso wala na. Ngayong pagpasok ng January, yan, nagkaroon po siya ng ano dyan. May nagpagawa sa kanya dyan sa ano, nagustuhan yung trabaho niya. Masipag naman. Kaya diretso.
Nakakaraos naman.
Oo.
Kakaraos naman sa pang-araw-araw.
Kakaraos naman po, kaya lang mahirap pag isa lang talaga naghahanap buhay. Ang araw niya po dyan, 400. Sakto lang yun sa isang araw kasi sila, ano sila, nagbabaon ng pagkain kasi malayo po pag tanghali, mainit maglakad. Lalakad sila minsan.
Nabili rin kayo ng bigas.
Ano po? Ang mahal ng kilo ng bigas. <laughs>
Oo. Grabe, mahal talaga. Siguro ang pinakamura na is 52.
60 na po dito.
60 na?
Kaya po yung isang sahod ng asawa ko sa isang araw, ubos.
Grabe.
Bigas, tapos yung baon nila, ulam, tapos ulam pa nila sa school.
Ulam, baon. Kaya nga, ano. Sige lang.
Buti na nga lang ito masisipag mag-aral. Minsan kahit walang baon, napasok po yung mga yan.
Ang galing.
Tapos mababait naman sa school kaya yung teacher nila, minsan nililibre na sila ng ulam. Kaya nakakaano sila.
Ayan. Sige ate, hindi kami magtatagal. Hapon na.
Sige po.
Ayan. So,
Bye-bye po.
Salamat po.
bye-bye. Welcome. Yan. Ingat kayo ha. Pasok kayo bukas. Mag-aral mabuti. Oh, na, bye-bye din siya.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye na. Bye-bye na.
Bye-bye!
Ayan.
<laughs> Thank you! Sa pagbalik ko, maghanda uli kayo ng kanta ha. Pakakantahin ko uli kayo.
Opo. Opo.
Oh, sige, bye-bye!
Bye po. Salamat po.
Welcome. Ayan, pagpapasensyahin nyo na muna yung ano, konting naitulong ko sa inyo. Pambaon nyo. Bye-bye po! Tilapit ka konti, te. <laughs> Pipicturean ko lang. Ayan. Thank you! Bye-bye!